Ay, ano kinuha mo doon? Ano kinuha mo? Tricycle.
Yan nga yung
Coast Guard.
Ipitin ko kaya ito dyan. Pwede kaya ito ipitin dyan?
At anong gato?
Dito? Pwede na.
Kuhanin mo ang video mo.
Ano pa? <laughs>
Dalawa! Dalawa doon! Dalawa yun na! Oh! Pasok na! Yeah, boy! Ay! Pasok na!
Ano pa ito?
Ano? Ha? Ay, dito na eh!
Parito na!
Ay! Ito naman din! Alakit! Ano, ice? Papasama ko niyan. Ay, kwan ni.
Oh. Kung gusto nyo ako sasakay, <laughs> kayo maghila.
Pare, magkuha ka pa din ng isa. Hindi yung katulong din magkuhan.
Tulong na nga batay.
Hindi yung katulong magkuhan. At hindi pala kamada.
Maganda sana yung kakamada.
Kamada. Gaw mahirap pa magkuhan pag yung...
Dapat may isa nakasakay nga para hindi masyadong kuwan.
Naputol ba yung ako sana yun? Naputol yan, ayos yan.
Sige, sumakay ka na.
Sumakay na,
Papa, ang harap.
Saan?
Doon, doon.
Saan doon?
Doon ako ang paa mo.
Eh, di dito ako. Eh, nakatali pala yan eh.
Nakatali. Hmm. Para nakalawit mag oh.